Dati po kasi first time ko po mag-acting. Tsaka hindi pa po ako marunong, tinuruan po ako ni Kuya Coco. Tsaka sobrang saya ko po nung nakasama ko po sila.
Ano pa ibang mga meron ka?
Yun na, yung nangyari sa buhay mong maganda.
Ano yung mga naipon mo?
Ay, meron na?
Ay, dami.
Wow!
Alkansya.
Ay, hindi. <laughs> May kotse ka na yun?
Opo.
Anong kotse mo ngayon?
Sabi ko sa inyo eh, napaka-natural lang yan eh.
<laughs> Napaka-inosente talaga.
Oo.
Tsaka po sa bangko.
May bangko. Bahay, nag-iipon ka para sa bagong bahay?
Kondo.
Nag-iipon po muna para sa ano, para sa pang-aral.
Ah, pang-aral. Okay, andiyan pa hanggang andyan si Kuya. Ano ka, secure ka na. Ah, ito naman si ano, ito napakasimpleng tao. Sobra, hindi nagbabago. Kaya tuwang-tuwa ako dito. Mabait pa rin naman to, pero ito talaga, oh, the more na tumatagal, the more na nagiging humble.
At saka araw-araw trending sa Facebook.
Correct, social media princess yan. Charot. Nak, anong pinagbago ng buhay mo after Ang Probinsyano, first movie mo?
Marami na po. Kasi marami na po akong nakasama, marami na po akong naging close pa. Lalo na sa movie, tsaka sa Probinsyano. Ang dami ko naging kaibigan. Tapos ngayon po, ang dami ko na pong ano, ipon. Lahat po naka-trust fund.
Wow. Wow. Trust me. At natutuwa ako, nagse-celebrate ka pa rin dun sa mga kasamahan mo dun sa community nyo, di ba?
Para po,
Pag may birthday, andun ka. Huwag mong kalimutan yung pinanggalingan mo, Awra, ah.
Opo.
Ayun, so, ano, eto na, being the tatay natin, natatay nyo sa TV tsaka sa movie, anong message mo naman kay Kuya Coco mo?
Ah,
Birthday, Christmas, at saka ang wish mo pa.
Kuya Coco, sana po marami pang blessings ang dumating sa'yo. Napakabait mo pong tao. Tinutulungan mo kami palagi. Alam ko po, ano, minsan, minsan may araw na nagkakamali din ako. Pero dahil po sa'yo, natatama ko yung lahat ng pagkakamali ko.
Oh.
Maraming salamat po dahil kundi dahil sa'yo, wala po ako ngayon. Yun lang po.
Oh. Kuya, paano mo siya na-discover? Last question. Si Makmak.
Kasi napanood siya ng management ng Dreamscape na may sumisikat niyang bata sa viral videos, ganyan.
Mm-mm.
Tapos tinawag lang sa akin, sabi niya, "Ko, napanood mo ba yung ganyan, ganyan?" Sabi ko, "Hindi pa po." Sabi niya, kasi naisip namin baka pwede siya sa Probinsyano. Sabi ko, "Ah, talaga po?" Sabi ko, "Sige, papuntahin niyo." Sabi niya gano'n. Kaso gabi pa siya pwede kasi manggagaling siya sa graduation niya. Kaya graduate niya lang ng grade 6 noon eh.
Wow.
Sabi ko, "Sige, papuntahin niyo po sa dinner." Hindi punta siya na nagpakilala. Eh, di ko naman napanood yung video. Hindi ko alam na gay siya.
Mm-mm.
Di ganun ganun.
Kala mo tomboy.
Ah, oo, sabi <laughs>
Eh, ching.
Diyos.
Sabi ko agad, sabi sa kanya, "Ano pangalan mo?" Sabi niya, "Macneil po." Macneil, sabi ko.
Wow, Macneil.
"Sige, Makmak na lang pangalan mo." Sabi ko sa kanya, oo, oh, gano'n.
Agad-agad ano?
Sabi ko, "Makmak na lang pangalan mo." Sabi ko sa ano, sabi ko, "Ito kwento mo." Sabi ko gano'n. Sabi ko, "Ganito ka, siga-siga ka sa train, ganyan, ganyan, sa riles, ganyan.
Hala. Oh my God, ang bilis.
<laughs> Oo. Tapos sabi ko, tatay mo, dating sundalo, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos one time, napadaan sa inyo sila Onyok, binuli mo, inaway-away mo. So, nung dumating ako gano'n, nung sabi ko, "Sino nang-away sa inyo?"
Wow.
Sinugod namin. Nagulat ka, naging, "Uy, crush, pogi."
<laughs>
Ganon, doon na tumakbo yung kwento. And at the same time, sabi ko nga, yung kung paano na-involve sa akin yung tatay niya para magka-connect kami, ganyan.
Ang ganda nga eh.
Ang kinaganda kasi kay Makmak, kay Awra, talaga nakikinig siya. Honestly, minsan napapagalitan ko siya.
Ah.
Kasi pag nakikita ko na, ops, like kunyari nung isang araw, may isa siyang eksena. Eh, ang ganda-ganda ng eksena nung namatay, nalaman niyang namatay na yung tatay niya.
Sa Lunes pa malalaman, di ba?
Sa Lunes pa ba?
Oo, Friday.
Sorry, hindi na ako nakakapanood. <laughs> Sobrang
<laughs> Namatay si Macario nung Friday.
Sorry. Yun nga, nung Friday, ano namatay?
Pero hindi pa niya alam.
Ah, di pa ba niya alam? Sorry, baby. Eh, nandun kami, nag-eksena kami. Siguro, kasi sabi ni Tita Susan, siguro pagod yung bata, ganyan. Kasi, syempre, trabaho, ganyan-ganyan. Syempre, bata pa sila, hindi pa sanay sa talagang nagtatrabaho yung mga bata ng 4 hours a day. Almost every day kasi nagtatrabaho kami.
Ano, 4 hours solid?
4 hours. Medyo nahihirapan siyang umiyak. Eh, dati ito, kahit di mo pinaiyak, grabe, binibili talaga ganun.
Correct.
Siyempre, hindi ako happy. Alam mo yung suporta na inaano ko sa kanya, hindi. Kahit hindi na ako umakting, hindi ko na iniintindi yung kung ano yung tsura ko. Siya lang ang pinipiga ko para manood.
Ah.
After that, sermon siya sa akin. <laughs> Sinermonan ko. Kasi sabi ko nga sa kanya na parang, sabi ko, gusto ko, sabi ko, dalawa yan. Sa artista, meron celebrity, meron actors. Sabi ko, gusto ko ganun ka. Sabi ko, gusto ko, sabi ko, para pag wala na tayo, hindi na tayo magkasama, pwede ko na kayong palargahin. Ibig sabihin ko, kahit sino artista o director makatrabaho nyo, hindi kayo mapapahiya.
Mm.
Sabi ko, kasi syempre, bata sila eh, di ba?
Oh.
Kumbaga, nai-enjoy nila lahat kung ano meron ngayon, bago sa kanila to. Pero ang inaano ko na, dapat bigyan mo ng halaga o importansya yung trabaho mo. Saka yung respeto sa kapwa artista. In fairness kay Awra, never na late yan. Kumbaga parang si Tito Eddie yan, yung 1 hour before, nandun na siya sa set, gano'n.
Aray ko, 1 hour before.
Tapos lahat, yan yung ang dami sa lahat. Good morning, yayakapin lahat, ganyan, ganyan.
Good vibes.
Pero minsan, ano namin yan, bibiruin namin yan.
Ay.
Kasi si Onyok, pag nakakakuha ng mga bagong proyekto, pag may commercial siya, papapizzahin kami sa lahat, lahat ng mga staff.
Oo.
Si Awra, kahit anong uto namin dyan, <laughs> hindi magpapapizza yan.
Taray.
Kasi marunong siya humawak ng pera. Alam niya paano mag-ipon, pinaghahandaan niya yung future niya, saka sobrang sino.
Ah.
Pag binigyan mo yan ng isang bagay, sobrang niya ipagmamalaki ng titreasure. Ganun siya, hindi siya yung parang wala lang to, hindi.
Wow.
But lahat ng bagay napaka-meaning sa kanya.
Wow.
Siguro sabi ko nga, ano, Pinatatag siya because yung kung ano yung estado ng pamilya niya, yung gusto niya mabuo, nangangarap siya na magkaroon ng magandang future para maayos ulit yung pamilya niya, magkasama-sama sila at matulungan niya yung mga kapatid niya. Kaya yung batang to napaka talaga. Buong buo sa napakalinis ng kalooban.
Buong buo at napaka ang ganda naman ang sinabi sa'yo ni Kuya.
Sana po, ano, sana po lalo po magkaroon po siya ng madaming blessings. Kasi po sobrang bait niya po sa amin ni Kuya Makmak. Tsaka sobrang saya ko po nakasama ko po siya ngayon.
Ngayong Pasko, anong wish mo sa kanya?
Ayun po.
Ayun na yun.
Opo.
Oh, paulit-ulit naman pala talaga. Charot.